Okay, hello guys. Kumusta po kayong lahat? Noldy Sinto po. Welcome to my YouTube channel, Five Aspects of Life Channel T V. View my video and keep the lesson learned. Please subscribe, like, and share. Okay, great morning guys. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. Mga beloved subscribers, mga beloved uh, viewers. Sana nasa uh, na kayo sa magandang kalagayan buong pamilya. For today's video, pag-usapan natin kung gaano kaimportante ang positiveness ng buhay. Bakit ba? Okay. Dahil sa mga trahedya sa mundo, maraming hanap buhay ang nawasak, maraming uh, ari-arian na damage. Okay. At uh, ito ang dahilan na maging uh, negative ang mga tao. Pero bakit? Kailangan na tayo ay uh, laging positive ng buhay. Okay. Kung tayo ay laging positive, hindi tayo mawala ng pag-asa. Laging naisa-isipan na natin na kung ano man ang nawala na sa atin ay babalik, uh, babalik yan sa ating uh, uh, buhay pag tayo ay magsumikap at bumabangon. O, di ba? Kaya dapat positive lagi sa buhay. Okay. Ang positive na tao ay laging umaasa sa dakilang may kapal. Kaya dapat positive lagi tayo. Yung mga negative na mga tao, madaling mawala ng pag-asa. Pag uh, may mga pangyayari na magdalit ng uh, pagtitiis sa kanila, umiiyak at mawala ng pag-asa. Yung iba nagpakamatay pa. Ayan ang masaklap sa mga negative. Kaya positive lagi. Okay. I-share ko sa inyo guys ang karanasan ko upang uh, maunawaan nyo bakit ako laging positive na ang sukat ng positiveness ko ay one thousand one hundred percent. Yan ang totoo sa buhay ko. Okay. Ang karanasan ko ay uh, ito ang nagtuturo sa akin kung gaano kaimportante ang positiveness guys. Okay. Tulad ng naranasan ko, ako ay isang hog dealer. Yan ang business ko sa Nakataas na na panahon. Matagal na. Since uh, two thousand nine, yan na ang binubuhay ng pamilya ko. Hog dealer. Pero sa taon na to, mula ng pandemic at ngayon na binaban ang baboy sa Negros, hindi pwedeng mabiyahe doon sa Cebu, na-drop ang business ko. Hindi ako nabayaran ng mga dalawang litson house na sinusuplayan ko ng baboy. Kaya kinukompute ko ang damage mula ng Bagyong Odette at saka pandemic. Umaabot ng seven hundred thirty-eight thousand. Hmm. Para sa akin, malaki na yan. Yan na ang uh, puhunan ko sana. Pero nawala. Pero, positive ako na tao. I am a positive person. Kaya hindi ako nawala ng pag-asa. Naniniwala ako sa kasabihan, guys, na kung mayroong sumasara na pinto, mayroon ding magbubukas. At ito ang nangyari sa akin. Lahat ng mga opportunity, pag hindi masama, pinapasok ko. Kahit nandiyan pa sa bunganga ng leon, kunin ko pag ito ay hindi illegal, hindi masama, hindi labag sa ating dakilang Maykapal, at hindi labag sa ating pamahalaan. Gagawin ko ang lahat para sa pamilya ko. Okay. At yan ang nangyari. May nagbubukas na mga pintuan. Opportunity. Okay. Nabigyan ako ng opportunity sa YouTube na monetize ang channel ko. At kahit hindi pa ako kumikita, oh, para sa akin, parang uh, nakamit ko na ang success dito. At may uh, iba pang opportunity na pinapasok ko. Okay guys, lahat na opportunity papasukin sa positive na tao dahil pag mapag-aralan natin to ng maigi, maniniwala tayo pag sumisikap tayo, mayroong biyayang makamit. Yan ang iniisip ko. Okay guys, may isa pang opportunity na para sa akin, one time big time deal. Oh, hindi ko lang sasabihin muna kung ano to, pero i-update ko lang kayo guys. Dahil ang uh, transaksyon na to may uh, pindot na mula sa uh, may-ari na ninety-eight percent processing to success. Okay, two percent na lang.
At uh, naniniwala ako na umaasa ako na ngayong taon, hindi na lumalampas ang taon na ito. Mangyari na to. At alam nyo ba guys, dahil uh, gusto ko na ang mga kaibigan ko makatikim din sa biyayang ito, isinyer ko sa kanila. Hmm. Pero dapat uh, magtrabaho, oh, mayroong mga bagay na dapat gawin, pero negative sila. At uh, para sa akin, oh, karapatan naman ng bawat isa na tumanggi ng isang bagay, pero para sa akin nalungkot ako dahil hindi sila nagtanong, tumanggi agad. Okay. Pero rinespeto ko naman ang uh, desisyon nila. Walang problema yan. Pero guys, ito na, ninety-eight percent processing. At kung mangyari ang bagay na to, ito na ang step sa pagbangon ko. Bakit ba? Ito guys, ang transaction na ito ay, ito ang laman ng clear book ko. Clear book na ito. Uh, blue ang pinipili ko dahil ito ang pinakapaborit kong kulay. Dahil ito ang kulay ng langit. Kulay ng success to. Blue. Okay guys, ipatuloy ko ang pag-explain. Uh, One time, big time deal to. Kaya pag uh, uh, hin- tatanggihan ko to, hindi na to babalik pa. Sayang. Pinag-aralan ko to mabuti. Nagtatanong ako, nag-search ako at naunawaan kong lahat. Ang transaksyon na to ay ayon o sang-ayon sa batas ng dakilang may kapal. Kaya kahit trabaho kalabaw pa, gagawin ko dahil dito. At alam nyo ba guys, bakit nasabi ko na ito ay step ng pagbangon ko? Ang laman ng transaksyon na to ay seven to eight digit. Hindi ko lang sasabihin, kayo na ang mag-uunawa. seven to eight digit. Ito ang opportunity na dumating sa akin matapos ang bagyo, matapos na drop ang negosyo ko, ang business ko. Kaya naniwala ako sa kasabihan na kung mayroong masasara, mayroon ding magbubukas. At ito na, binuksan ng dakilang may kapal ang opportunity na to. Kaya pinasok ko guys. At ang mahigit twenty katao, twenty person na inopiran ko, tumanggi sila dahil negative. Oh, nasayangan ako sa desisyon nila na tumanggi sa laman ng transaksyon na to. Okay guys, nako, ulitin ko. Sinabi ng boss namin, ninety-eight percent na lang. ninety-eight percent na ang processing. Kaya two percent na lang ang natira para mag-success na to. I-update ko lang sa inyo kung ano to. May uh, hihilingin ako sa inyo guys. Tulungan nyo na ako mag-pray about this. Please naman. Mga beloved viewers, mga beloved subscribers, al- uh, alam nyo, kung ito ay mangyari na, marami akong matutulungan dahil matulungin ako na tao. Oh. Yan na ang misyon ko sa mundong ito, na tumulong ng mga tao. Kaya kung ang biyaya na ito galing ng dakilang Maykapal, dumating na. Hindi lang to para sa akin, kundi, kundi para sa mga nangangailangan. Okay. Pero sa mga tumanggi, pasensya na kayo. Nalulungkot ako para sa inyo dahil tumanggi kayo sa mga biyaya ng dakilang Maykapal. Pero respeto ko pa rin ang desisyon nyo. May karapatan naman tayong lahat, guys. Okay, bakit kinontent ko to? Dahil gusto kong matulungan ang mga tao, lahat ng mga tao, mga beloved followers, mga beloved subscribers, mga beloved viewers, na i-cultivate ang positiveness. Hindi tayo tumanggi sa mga bagay na hindi pa natin alam. Kaya upang malaman natin, magtanong tayo, mag-search tayo, upang malaman natin ang katotohanan tungkol ng isang bagay. Sayang naman, napakasayang. Ang opportunity ay parang sasakyan yan. Pag uh, ang isang sasakyan tanggihan mo, hindi ka na babalikan sa sasakyan ng, na yan. Tulad ng series. Oh, subukan yung tumanggi ng series. Kahit uh, huminto to sa harapan nyo. Pag ito ay lumalarga na, babalikan pa ba kayo? Hindi na. Yan ang opportunity. Pag tatanggihan mo, hindi na bumalik yan. Kaya, dapat positive tayo upang hindi masayang ang mga opportunity na dumaan sa ating harapan. Okay guys, at alam nyo ba, ito na ang pasiuna.
But ba, wala na akong dahilan pang mag-alanganin dahil ang biyaya dum may pasimula. Ito na. One, seven. Dahil ang transaction na to, seven digit. At ito na ang pinadala sa may-ari ng transaction na to. Ito ang bunga ng positiveness. Okay, thanks for watching, my beloved friends. Until the next video, see you again, my beloved friend.